Hi guys! Kumusta na po kayo after three days? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So meron po sasabihin si Grandad. Kanyang version po ng nafe-feel niya.
Hi guys, I hope you are all well and keeping safe in these uncertain times. You may know or not know about Sarah and Charlie's rantings on social media about Mummy Cheryl two days ago. We had sleepless nights and was greatly affected by it. I was angry, very angry, as to how a daughter could slate her mother after all the things that we've done. We only found out about them from viewers because she has blocked Sarah's, she, we are blocked from Sarah's site. Anyway, it took a lot of time to think back over the years and all the wrongs and bad things that was done to us after, and Cheryl after we helped her. And if this ranting doesn't stop, I will post my own true version on social media. I still encourage Cheryl to continue her, her vlogs because if she doesn't, it will look like this is affecting our lives. But honestly, it's not. It's like a battle, but in the end they won't win. Finally, to all our viewers, if you see any nasty or derogatory remarks, please let us know so we can deal with them accordingly. Thanks. Over to Cheryl.
Okay. Yung po mga accusations na narinig nyo. Kasi po, nung nasa Pasig kami, syempre kami lang tatlo, I'm a single mom. Ah, uh, si Sarah po, nakakapuslit pala yan sa gabi. Kasi meron siya mga barkada doon ng mga babae din. As a single mom po, napakahirap alagaan ng dalawang batang babae na mistisa. Talagang binabantayan ko po ang mga anak ko. Kasi po, alam nyo, after six years na wala kaming anak ng aking first husband, dahil ayaw naman niya magkaanak, talagang pinilit ko magkaanak. Gagawin ko ba naman yan sa mga anak ko? Hindi po. Hindi po ako ganyang tao. Hindi po ako ganyang ina. Huwag niyo po akong husgahan kasi po, talagang inalagaan ko yung aking mga anak. Pero dahil sa mga barkada sa labas, naaya si Sarah na lumabas-labas, makipaglaro. Nandun na yung puntong hahanapin namin siya, kaming dalawa ni Pia, maghahanap doon sa bahay-bahay, tatawagin namin ang pangalan niya. Sarah! Sarah! Sarah!
Gabi na po yun. Yung mga kapitbahay po, nakatingin sa amin gano'n, nakasilip na gano'n. Gabi, mga alas diyes ng gabi, wala pa po si Sarah. Punta kami doon sa dulo, wala din. Hanggang sa umuwi na lang kami. Uwi na lang po kami ni Pia, nakabangkabako. Maya-maya po, dadating po si Sarah. Sabi ko, saan ka galing? Kaya po yung cellphone niya, tinago ko. Baka nagrebelde dahil nga naban, naging, na ano, yung cellphone niya, kinuha namin eh. Kasi doon siya nakikipag-text sa mga kaibigan niya sa labas. Mga babae naman po, pero mas matanda sa kanya. Meron po isang concern na neighbor, nagsabi sa akin, "Ate, bantayan mo yang si Sarah. Kasi dinadrugs yan doon sa dulo. Baka kung ano na nangyayari sa anak mo, bantayan mo." Sabi ko, "Ano? Sarah, halika nga dito." Sabi ko. Tinawag ko si Sarah. Sabi ko, "Sarah, ano yung sinasabi ni nito, ng kapitbahay natin?" Hmm, wala. Deny ng deny. Sabi ko. Tapos sabi nung kapitbahay namin, "Sarah, umamin ka, umamin ka." Ako naman, parang nalilito, nagagalit ako. Pinapaamin niya yung anak ko sa harap ko. Ayaw naman talaga umamin, maiyak-iyak yung bata. Ang ginawa ko, nagpa-meeting ako sa subdivision. Sumasagap ng balita doon sa mga taong nakakaalam kung talaga bang totoo yung sinasabi nitong aming kapitbahay na nakatira na medyo malayo doon. Ngayon, nag-meeting kami, si Sarah naman, hindi naman nagsasalita, ayaw naman umamin. So, nagpabarangay na ako para magharap-harap kami doon. Nung kapitbahay, ako, yung barangay captain, si Sarah, si Pia. No, mga ten years old po yun, mga ganong edad. Tapos, edi, pinapaamin si Sarah kung totoo yun, na bakit, bakit dinadrugs ka ba doon? Umamin ka, Sarah, umamin ka. Eh, nakikita ko yung kapitbahay namin, parang pinandidilatan niya si Sarah. Sabi, umamin ka na, umamin, umamin ka. Mga ganon. So, parang nagagalit ako. Sabi ko, bakit pinipressure niyo yung anak ko? Kung hindi naman talaga totoo, aamin naman yan. Iiyak sa akin yan. Magsusumbong sa akin yan. So, ang nangyari po, kahihiring namin, hindi naman umamin si Sarah, kaya na-close po yung uh, uh, case.
Ito naman po, nung nasa U K na kami, nag-aaral si Sarah, nagtatrabaho ko ng panggabi bilang caregiver. Bago po ako matulog sa umaga, pagdating ko, ihatid ko po si Sarah. Magdadrive kami dun sa school at susunduin ko siya mga hapon bago ko pumasok sa trabaho. Ganun po ang routine namin. Nandito pa po si Pia noon. Nung nandun kami sa una naming flat na maliit lang, doon po sa kanyang flat. Pia was still here. Uh, wala, nasa bahay lang si Pia, naboboard kasi hindi siya makapag-aral. Tapos nagtrabaho siya bilang uh, servidora, waitress doon sa isang hotel. Tagahugas ng pinggan, taga, tagalinis ng mga pinagkainan. Eh ako po ang naghahatid kay Sarah palagi sa school. Minsan po, pagka may time siya, siya ang humahalili sa akin pagka talaga antok na antok na ako. Sometimes you uh, do the uh, driving to, to the school for Sarah, right?
Oh yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Lots of times. Lots of times.
And then, two years po kami doon sa una naming flat, doon sa kanyang flat. Nakakita kami ng medyo malaki. Isang bedroom po, tapos merong isang little tiny uh, room na ginagawa po namin gym ngayon. Nung lumipat na po kami dito, siguro uh, after a year, nag-aaral pa rin si Sarah. Meron akong sulat na natanggap galing sa principal ng eskwelahan na ano ba daw yung sinasabi ni Sarah na kumakalat na merong abuse na nangyayari sa kanya. Nangyari o nangyayari. E di ako po litong-lito. Ano to? Anong sulat to? Sarah, what is this? So ang ginawa ko po, nag-absent ako one day para pumunta po dun sa school para kausapin yung principal kung ano yung nangyayari. So, sabi po ng principal, Sarah has a problem. She's talking to other classmates and to, uh, to some mothers about what happened to her in Philippines. I said, what? I was really, really shocked. Na-shock po talaga ako nung kinakausap akong ganun. So, sa pag-uusap namin ganun, talagang sabi ko, I don't know anything about it. We are already here in the U K for three years. And she never tell me anything about it. Kasi daw, nangyari po daw doon sa Philippines. I said, I really don't know that. And I was crying there.
Alam niyo po yung shock na talagang para akong binuhusan ng malamig na tubig. So habang, habang bumabalik kami dito sa bahay, nag-iiyakan kami ni Sarah. Sabi ko, Sarah, wo, ano nangyari sa iyo? Bakit, bakit sa, bakit sa kanila mo sinasabi? Bakit hindi sa akin? Bakit, bakit mo nilihim ng tatlong, halos tatlong taon na tayo dito? Hindi mo sinasabi sa akin, sa ibang tao mo sinasabi, ano ba, ano nangyari, ano nangyari sa iyo? Sino gumawa sa iyo? Nagsabi ko ng mga pangalan na na-encounter namin sa buhay namin doon. Hindi daw, hindi daw, hindi daw. Sabi ko, sino? Sino? Bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin? Nandito tayo sa U K, paano kita mapapagtanggol? Ano gagawin natin ngayon? Halos, ta- halos itabi ko siya sa pagtulog ko. Kung paano gagawin ko na may problema pala siya. Alam niyo, ang sakit-sakit sa akin noon. Hindi ko sinasabi sa kanya na may ganong sulat galing sa principal. Kasi problema namin yun. Ayoko na siya madagdagan pa ng problema, di ba? Tapos, hindi niya sinabi talaga. Hindi, hindi, hindi niya talaga sinabi kung sino. Hindi. Sabi ko, kung alam mo lang na kung nasa Philippines lang tayo, talagang dadana kang dugo. Dahil hindi ko papayagan na ganunin ka. Alam mo ba, pinagtanggol kita doon sa barangay. Ayaw mong umamin. Ano? Tapos may ganyan palang nangyari pa. Sino yun? Bakit? Bakit hindi mo sinasabi sa akin? Bakit sa ibang tao? Kaya, ayun, ah, uh, talagang, at may nangyari pala sa kanya. So, nag-move on kami. Wala kaming magagawa. Pupunta ba kami doon? Sino yung hanapin namin? Sino yung kakalabanin namin? Ayaw naman niya magsalita. Takot yata eh. Baka tinakot. Kaya, yun po, ano naman ang iaarya namin sa pamasahe at demandahan at ah, kung ano-ano pa. Andito na lang, lang din kami. Mag-move on na lang.
So, akala ko nakamove on na siya. Pinabayaan ko siyang gawin niya yung gusto niya. Sinuportahan namin siya. We supported her, right? Uh, from the start, if she wants, if she wants to go to work, we bring her there. Uh, pagka may sweldo ko, may mga allowance naman sila. Binibigyan ko. So, after high school, nagtrabaho na siya. After high school, she go to work, right?
Mm-hmm.
Matalino po si Sarah, magaling sa math. Uh, she's a smart girl. She always have grade A in her cards. Dahil po, nabubuli siya, nabubuli siya eh. Ewan ko kung bakit. She was bullied many times, right? And then we went there in the school and we fight there.
Yeah. Yeah.
But you cannot just fight the uh, parents, right? And the children that bullied her. It's, it's, uh, it's up to the uh,
If I remember rightly, she was being bullied by one boy.
mm,
I went up to the school. She, she told, Sarah told us that she'd already spoken to the, the principal, but nothing happened about it, so I went up to the school and I had a word with the boy.
principal. Yeah. Yeah, kinausap niya yung
Sarah point, Sarah pointed him out to me, and I went and had a word with the boy, quite sternly.
mm,
And as far as I know, he never went near her again.
mm. So, uh, siya po, siya po yung nagtatanggol kay Sarah para ganunin yung, yung bata na talaga nambubuli sa kanya. And then, uh, after graduation, she got to work. Everything's okay. I think she moved on already. She had different relationship that we, uh, we, we just support. We support her relationship, right?
Yeah, yeah.
Yeah, because she's still uh, exploring.
I mean, you you obviously, you obviously can't tell someone who to have a relationship with and who not to.
She's still, yeah, yeah.
All you can do is advise,
All we can do is advise.
and which is what we did all throughout Sarah's younger life.
Mm. That's all I can say for now because I love my daughters. I don't believe that he hates me so much. I know she loved me. I still believe that.
I always think maybe it's postpartum. I just want to believe that it's just postpartum.
I think that...
More than, more than normal. Uh, harder than normal. Or worse than normal. Kasi po nag-postpartum din ako pero hindi naman ako ganun kaano. Yan lang po masasabi namin sa ngayon. Marami pong taong mapanamantala. Biktima rin po ako. Kaya yun lang po, mahal ko ang mga anak ko. Nagpapasalamat ako kay Grandad dahil kundi dahil sa kanya, hindi ko maaalis yung mga anak ko doon. Hindi kami makakaalis doon na talagang sinisilipan po kami doon sa ano, doon sa apartment na yon. May mga naninilip po, nakakatakot po. Buti na lang, honey, I'm so thankful that you brought us here. You know what? In, in that apartment, some people are peeping Tom and they are, they look at us in through the window.
Mm.
Nung binuksan ko po yung window, talagang, puto! Talaga pong minura kong ganon. At yung uh, cellphone po, itinutok kong ganon. Binidyohan ko po. Pero hindi po nakuha kasi madilim. Pero tumatakbo po. Tinatawag namin yung gwardiya na mag-sur- mag-surveillance. Wala nangyari. Nakakatakot po na malayo sa pamilya. Nasa Iligan kasi yung aming parents tsaka yung mga kapatid ko. Kaya, wala pong magtanggol sa amin. Wala pong magbantay sa amin. Ako lang ang nagbabantay sa mga anak ko. Talagang, ganun talaga eh. Buti hindi kami na ano dun, napatay. Yun po, yun lang po ang vlog namin ngayon. Yun lang po masasabi namin. That's all we can say, right?
Mm.
So, guys, dahil meron po kaming nagawa ng videos na hindi namin napopost kasi po, medyo tumahimik muna kami at nag, uh, pahinga sa aming we, we stopped vlogging, we stopped posting after that, after what happened. But we still have some videos here. We still have some vlogs. We want to post it, right?
Yeah. We would just carry on as usual and live our lives the way we've always lived them.
Yeah. Nalilibang po kaming mag-vlog.
There are people in this world that are always ready to pull you down, no matter who you are and where you are. But To me, it's just like water off a duck's back.
Water off of a duck's back.
Yeah.
What does it mean?
It, it's an English saying. It means if anyone throws anything on, throws anything at you that's derogatory or nasty, just let it go. Ignore it.
Ah, because the water in the duck's back is just flows off.
It just flows off. Yeah.
Mm.
English saying.
That makes sense. That's a nice one.
And I would just like to say, viewers, we are always here for you as you are here for us.
Yes. Maraming salamat po sa suporta. Thank you po.
Thank you.